Bumagsak sa...
Yung para, yung anghel na itinapon sa lupa.
Ah, ano eh, galing kang langit, bumagsak ka sa lupa, papunta ng impyerno.
<laughs> Gal.
Ganon. <laughs> Oo, sunog.
Ano, agad-agad. Ambis galing na, galing ng langit.
<laughs> Oo, eh, kasi, oh, mabait sa langit yung gusto mo ano.
Napunta sa... Oo. Mm.
Bumagsak la, sa, nakat... <laughs> Wala.
Sabi na, ano, for installation na daw. Baka pupunta yun ngayon dito. Mm-mm. Mapapagawa daw si John Mark ng YouTube. Eh,
Wala siya.
eh, hindi naman ano, hindi naman na-connected yung account.
Sana bakla daw meron kang F B. Kailangan nakakonect ka dun sa wifi.
Pupunta daw siya ngayon, ano, Tilan, ate, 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 ano, Maricel. <clears throat> Sige. Next time na lang dyan, Mark. Yung sarili mo.
Oh, ayaw mo, ayaw ikaw. Mami mo, mahina eh. Vlog, vlog lang YouTube. Buti kung, Diyos ko da. Akala siguro ni mami mo, bebenta ka sa foreigner.
Di gagawan kita. Gawan kita. Account ko. Wala naman sa'yo. Ah, gawan kita ng, ano, gawan kita ng account. Tapos, ito mo ng cellphone ko yung bibidyo-videohan. Tapos, sa, sa sarili mong account. Pero account pa rin dito na i- i- ako, o maglalagin. Pero sa'yo, video lahat. Gawan kita. Yan, gusto din niya mag-vlog mga kaboy kasi nga, na-inspire siya sa amin mga kaboy. Kaya gusto ni John Mark na mag-vlog na. Ayun mga kaboy. So,
Yes, ibabalik ko yung aking YouTube.
mm-mm.
Uh, abang-abangan nyo yung aking mga vlog.
Yes.
Kasi, uh, kung napapanood nyo si Boy Locring, yung aming cameraman ngayon. So, I mean, uh, mas tataasan ko pa ang views ko sa kanya.
Yan.
Uh, yung bonggang-bonggang views.
That's, yan yung mission mo.
At kung itong nakikita mo tong bahay na to, munting bahay at munting kubo, munting mansyon, bahay, kubo, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, at ananana, yan ganon.
Vision. Mansion na to. Kinanta. Yan. So, <clears throat> so John Mark, tatanungin kita.
Dito ko gaganapin ang aking pag...
Sagutin mo ha. Tanungin kita. Ba't gusto mong mag-vlog?
Kasi para mag, para, para maging sikat.
Bakit? Yun. Ano pa?
Ano pa, marami ka pang uh, opsyon.
Marami pa yan, John Mark. Bukod sa magiging sikat, ano yung number one na bakit?
Para lahat na tayo magpa-picture.
Ano pa? Yung pinaka ano, pinaka
Para lahat ng tae, pipicture? Ah,
Tao po.
ano, Hindi, number one mo is, yung aim mo is makatulong sa pamilya mo, ganun. Mm, number one yan. Tapos, yan, gusto niya kasi guys na mag-vlog, na-inspire po siya sa amin kasi nga, um, nagtataka siya, ba't daw kami laging nagvi-video mga kaboy. Kaya, ayun, um, nagtanong siya sa amin kahapon na gusto niyang mapagawa ng account. Kaya ngayon mga kaboy, gawa natin si John Mark ng account mga kaboy. At, um, yun, para naman po mga kaboy na mag, mag, magkaroon din siya ulit ng sarili niyang vlog mga kaboy. Ayan, so next time mga kaboy ay gagawa tayo ng, gagawa natin ng part two si John Mark at sa kanyang video mga kaboy, para at least naman po mga kaboy makita niyo po at masubaybayan niyo po ang buhay ni John Mark.
Baba mo.
Ayan. So siya po mga kaboy, um, siya po si John Mark. Ilang taon ka na John Mark?
Ten po.
ten years old. Ayan, nag-aaral po si John Mark sa saan?
Lodlod Elementary School.
Yan, sa Ludlod Elementary School guys. So si John Mark guys ay ano na siya? Um, siya yung susunod sa yapak namin mga kaboy. <laughs> Ayan, inaamin na po niya mga kaboy na bakla po siya. Hindi naman namin pinupush na maging bakla siya. Pero alam niya niya sa sarili niya mga kaboy na kung ano siya. Yan, dapat, ano, yun, di ba tita? Tinatawag niyan is, you have to, uh, ano yan, yung, you have to be yourself, yung kung ano ka, pakita mo.
Oo.
Yan.
Yan.
So, ano ka talaga?
Ang tawag din ay, kung ano ang nasa puso mo, sundin mo.
Ah.
Huwag kang mahihiya, ipakita ang beauty. Ganon.
Ah, ano ka dyan, Mark? <laughs> Ah, magbye-bye ka naman sa vlog. Ayan.